Sama to?
Di ay ako ali ano to. Kay mangita tag saging.
O, sige.
Kay lumahon na to dito sa balay.
Okay.
Dili Kay wala pa may ulang ni dito pikas.
Ay ko. Oh, kita na.
Di ya.
Ito. Ito ya. Ito.
Pa ako sa dito.
Ito ni. Wala tayo layo doktor diri ba?
Ano pagita pagita yung balay rin.
Ito ni. Loh, wala to ni. Sige, mangita lang ko dito. Ato lang ko nito palabalay dito. Sige, wala to dira. Wala to dira. Ani ba? Loh, patay ko kuya ba nag bak sa bitin ato ba? Asan ato? Patay ko kuya ato ba? Bak sa bitin sa man ako to eh. Dong! Dong! Kabalo ka sa manabalay dire?
Oh, doon po, kuya.
Sige, bi, tudlo asa ko bi, asa dapit. Ay kung kuya ba.
Ito po ang balay ni Mr.
Sige ta.
Okay.
Patay akong sunak ko ba. Ayo! Ayo, doktor.
Oh, unsa to?
Kuan doktor ba?
Oh,
Doktor Tabako, ano kung suuna ko ba na paaksibitin ba?
Ha?
Oo. Pero jud po, ngayon ko kuan si mo ba?
Nya na,
Matambal jud to siya mo wala ba?
Nya na unsa man to?
Napaaksibitin.
Yan sa iyang kuan plastada dito, okay ra?
Okay ra pero amot ato ikaw na bahala dito unsay kuan ni ato basta dili na jud dok. Kailangan jud ako dok ra.
Pero di basta-basta ng tambalan na kay kailangan mangayo pangayo na ko ana 10 mil gyud.
Sige dok, basin pila ka milyon ako nga atag si mga dok basta mabuhi na akong igsuon dok.
Adi pwede na mamatay. Padto ta. Dili na pwede.
Bisan pila ka milyon na. Tanan, Kung kaharian ako hataw ko si mga basta mabuhi na ako igsuon ako dok.
Sige, may problema na. Kay- Kay kaning akong mga agimat makabuhi ni siya tao.
Sige nog dok, dili na dok kay Sige dok, dili na to dok, dili na magdugay dok kay patay to bitin to ba.
Asa to dapita?
Dito sa sagingan.
Tara.
Dito dok ko, dili dok.
Asa na dapit?
Dito dok, magsuon ako ng patay-patay na to dok ba. Di makaya to dok ba.
Ni.
Dili dok, dili dok.
Asa naman itong manambala? Kadugay. Aray, matay tani diri.
Dili dok, oh, dok. Magsuon ako dok. Patay dok.
Mao di ay ni.
Dok, magsuon ako dok. Kasi pila ka milyon na atag sa kwa si mga dok.
Allah.
Sa biskin pila ka milyon.
Mo ni napakog bitin oh.
Oo.
Uy, Na.
Suon to ni dok. Basta tanan dili asa ang butang ni dok?
Naluspad man ning tawhana ni. Dan knockdown na ni.
Dok, asa ito butang ni dok? Pulis na tanan.
Kuan, i-plaster ni siya kay tambalan na to.
Oo.
Di pahigla ni, i-straight. Kay tambalan na to ni.
Dok, banga dok.
Dili, dili. Ana, ana.
Bikas.
Diya lang, diya. Tabangi dong. Oh, diya lang. Dapit. Na, na. Sige. Pata ni kurog naman eh.
Dok, ano ko ni Dok?
Ay kabalakan niya. Mabuhi niya eh. Kung saan mo ni?
Igsuon ako, Dok.
Ay, igsuon mo ni.
Maski pila ka milyon, hatanok si mo, Dok. Basta mabuhi lang ko igsuon ako, Dok. Wala na ni Dok.
Wala problema na. Tambalo na to na.
Slut, slut. Yes, slut, yeah.
Tambalo na to kay di basta-basta ning mga tambal nako. Basta niya.
Igsuon ako ba? Ganang ganang. Yeah.
Basta-basta yung tambal nako.
Ini, Dok.
Basta-basta yung tambal nako.
Patay ni ba?
Sabi nga, buhi nga. Hangtong hamad.
Ini, Dok. Siya, basta buhi lang, Dok, ha. Sa pila ka milyon, Dok.
Grabe ni kahalang. Unsa nga bitin ni, kanang isog nga bitin.
Oo. Banakon.
Uy! Grabe kahalang ning bitina ni. Napay kaduha akong tambal.
Patay ni. Ya, okay lang kaya. Patay ni. Pila pa sa pila ka milyon ni, Dok. Atan ako.
Patay gyud. Di maigo ning magulang nimo. Di gyud ni mabuhi, patay gyud ni. Di makaya. Nagisin akong mga espiritu, di makaya gyud.
Ya, Dok, sa ano ni, Dok?
Pero na ako isa ka tambal. Dong, lihok ko dong. Kuha atong tambal nako nabilin sa balay dong. Kung di na ko ni makaya, isurrender nako. Last nga tambal nako.
Maski pila ka milyon, Dok. Atan ako si mo, Dok.
Mo gani ingon ko, kung di na ko ni makaya, surrender ko sa pagtambal.
Dok.
Kung makaya na ko ni, salamat ta sa Ginoo. I-straight ang ulo. Na, i-straight.
Basta buhi lang dyan ni Dok.
Dali ah, dong. Butang na diri dong. Morning last nga tambal nako, piyong lang, piyong dong. Piyong dong. Piyong lang dong. Last nga tambal nako ni nga mabuhi ti siya diri, salamat. Kung dili, maayo. <laughs> Oh. Oh, buhi. Di ko kasi mo buhi. Na.
Buhi lagi tadi unsa ni?
Uy.
Patay ta ani.